Paininitin natin para malaman natin kung ingay pang hindi. Ah, kung hindi na. Tapos kung kung hindi na, ay di ba bayaran tayo. Pag umingay, hindi ko lang alam, baka panggas na lang. Mga kulaog, ang magandang tanghali sa inyong lahat. Nandito pala ako sa Barangay ano ang Aga Nasugbo.
Aga Nasugbu.
Ayan si ate, te, shout out. Ari ang may-ari ng motor na ayan, two thousand twenty-one model, uh, matte blue. Blue ba to ata? Ah, uh, dumayo ako dito at gawa ng siyempre uh, si Idol nakausap ko doon sa Bicol. Yung pala taga ron siya. Kala ko gagawin namin ang motor niya doon. Ah, yung pala ang motor niya dito iniwan sa Nasugbo. Ayan. Tapos ang naging problema ng motor ni boss ay ito. Ayan. Bilog na. Parang ano to eh, yung basyo ng shotgun na eh. Oh. May pinagpukpukan sa wala na mga kulaog. Pisat na pisat na. Ayan oh. Dumubo yung gitna. Lubog na lubog na. Ayan. Tapos ito yung black cam niya. Ayan, ito yung black cam niya. Wala na. Ubos talaga. Oh. Ayan oh. Nasira talaga ang loob niya. Ah, sa mga magtatanong kung kaya pang gawan paraan, wala na mga idol. Ang pinakamaganda nito ipabakal na talaga. Gago! Hindi na to pwedeng gawa ng paraan at masisira ulit ang head, baka makadamay pa. Pagka ganito kalalim, wala na, wala nating magagawang paraan dito. Kung gas-gas pwede pang lihain natin na pakinisin, pero pagka ganitong sirang-sira na, ayan oh. Wala na to, tapon na talaga to mga idol, pabakal na lang. Tapos ang head ay, ayan ang head niya, uh, may kaunting gasgas lang naman, uh, madalit sabi humilab lang ng konti. Ayan, uh, ito pwede pa to sa liha, kahit liha na lang pwede to. Tapos syempre, uh, nung kinalas ko naputol yung tornilyo naman, ayan. Uh, sabi ko kay boss na pwedeng ipakalas or pwedeng padugsungan na lang kung paano ang diskarte na may balik lang yung uh, sa tambutso, no, para hindi sisingaw. Tapos ito yung ipapalit natin. Ayan, ito na. White cam, forever nang gamit to hanggang sa magsawa si boss, hindi na yan masisira. Dahil ito ay medyo mataas din ang presyo, kaya pag mataas kasi ang presyo, magkaibang quality talaga yan mga idol. Kaya problema ang inyong cam, uh, palitan nyo na. Pero pag goods pa, uh, gamitin nyo muna, sirain nyo muna. Uh, ito, uh, ikakabit natin mamaya. Tapos hindi ko na pala pinaandar kasi hindi na nga hirap nang umandar gawa nito. Mahirap, may, uh, mahirap na paandarin talaga at napakatigas. Uh, mamaya uh, update ko kayo pagka ikakabit natin pag okay na na kung goods ba, kung tahimik na.
Kulaog, ari na, uh, sinasalina na natin langis. Ah, nakakabit na, kaya nagtagal ako dahil ang daming proseso kasi nag-overheat din yung kanya ng kaunti ang head. Tapos pakita mo yung black cap niyon, kunin mo.
Nasaan?
Ito na yung black cam niya. Tapos gusto niya high com, ayan nagbawas kami ng gasket. Tsaka Bicol lang uwi nito mga idol, kaya nagtira ako ng isa para safe. Tapos babanto pa uli. Kasi malayo nga ang biyahe, kailangan mas lamang ang langis. one liter at saka pambanto. Tapos titestingin na natin mga idol kung okay na rin gawa natin ano. Kulaog, uh, ito na yung kay boss. Uh, titestingin na natin. Paandarin na natin ito. Tapos siyempre check natin ang bypass kung may nadaan na langis. Kasi Bicol lang uwi nito mamaya. At sana eh walang abarya.
Parang bago ah. Tahimik eh. Sa R P M yata yun. Ayos na. Sarado rito.
Ito mga kulaog, uh, naandar na. Uh, tahimik, tahimik naman ngayon kasi malamig pa. Titingnan natin pag uminit na. At uh, saka yung lagitik, ito lang yung carb niya. Oh. Ayan oh.
Piston, piston ng car.
Basta pag nag-refresh kayo, lagi nyo i-check to. Minsan talaga ay nawawala yung ano, walang supply ang bypass, kaya lagi nyo i-check yan. Ayan, meron oh. Four months, ayos pa kala lining nito. Hindi kayo nagpangapit lining na rin. Yeah. Aba. Mga kulaog, uh, ating painitin para masigurado natin na goods ang gawa natin, ano, kasi pag uminit daw, napakaingay. Uh, ito, white cam na nakakabit nito. Uh, tingnan natin kung uh, paininitin natin para malaman natin kung ingay pag hindi. Uh, kung hindi na. Tapos kung kung hindi na, ay di ba bayaran tayo. Pag umingay, hindi ko lang alam, baka panggas na lang. Yung mga kulaog, uh, ito na motor ni boss. Uh, okay na.
Ang nagastos lang sa, uh, sa parts pala na nabili ni Idol, kailangan lang doon cams, uh, shims at saka cap. Pagka meron ka ganitong issue tapos meron ka ng tatlong yon, uh, okay na ulit ang motor mo. Uh, sa labor naman, uh, yun pa rin ang labor. Uh, hindi ko na sasabihin sa inyo, baka kayo magulat. Testing mo boss, kung okay na. Eh, testingin lang, kung okay na, pag umokay si boss, babayaran tayo. Pag gumayon, walang bayad. Yun na. Eh, testingin. Ang lagitik pala niyan ay karburador niya kasi flat, flat slide ang carb. Pare, pabirit ng isa. Payang lang. Yeah, pre, testing. Hindi, sa ano ho yan.
Yan, yan, yan. Pandikit yan sa loob. Hindi, testing eh.
Tahimik na nga.
Hindi kinilas ko.
Biritin mo na ang isa, God. Hindi mo black. Ay, white cap. Hindi na ba? Ayan mga kulog, ah, na-testing na ni boss. Ah, idol, anong okay naman? Ha?
Ayos, ayos.
Ayos? Hindi ka naman lugi kaya sa bayad? Ayun. Uh, mamaya pala mga idol ay si boss. Ano pala, si boss din ang kasama. Ayan. Ayun ang rider niya. Ayan. Dalawa sila mamaya. Ah, pagkatanto sila mamaya sa Bicol, papuntang Tagkawayanan pala, Tagkawayanan Quezon. Ayan. Ah, ingat na lang sa inyong dalawa idol, and siyempre R S lagi para makarating sa paparaunan. Yun lang mga kulaog. Ah, boss, shout out. Yeah, ayan si ate. Maraming salamat.